Sama-sama tayong magiging saksi! Inilatag ng grupong Piston ng ilang ruta na mawawalan daw ng bumabiyaheng jeepney kapag sinimulan sa February one ang panghuli sa mga jeepney na hindi pa consolidated. Dati nang sinabi ng L T F R B na hindi magkakaroon ng transportation crisis. Saksi si Joseph Morong.
Sa rutang Cubao-Divisoria kung saan suki ang maraming umaangkat na murang paninda, one hundred sixty-five ang mababiyaheng traditional jeep ayon sa grupong Piston. Labintatlo lamang anila ang modern. Kaya paano na raw ang mga commuter kung pagpasok ng February one, sisimulan na ang panghuhuli ng mga jeep na hindi pa consolidated.
Saan sasakay yung ating mga commuters? Hindi kakayanin ng lalabing tatlong unit ang uh, dami ng pasahero.
Apektado rin ang mga rutang Cubao via E. Rodriguez España na dumaraan sa Quiapo at iba pang pangunahing destinasyon sa Maynila. Gayon din ang biyaheng Project three sa Quezon City kung saan suki ang mga empleyado at estudyante lalo sa University Belt. Wala pa namang biyahe rito ng modern jeep o minibus. Epekto rin sa mga estudyanteng commuter ang ipinunto ng University Student Council ng U P Diliman sa paghingi nila ng dialogo sa kanilang admin para sa mga jeep na dumadaan sa campus. May mga ruta raw na wala pang consolidated na jeep, partikular sa U P Philcoa at U P Pantranco. Gayunman, may nakausap kami mga jeep na biyahe Pantranco na humabol daw sa consolidation noong Disyembre.
Natakot kami, siyempre hindi maraming hindi na makakarehistro. Meron kasi nagre-rehistro sa amin ng December, one yung ending niya, hindi na makarehistro.
Sa tala mismo ng L T F R B, may lampas dalawampung libo na mga jeep sa Metro Manila ang hindi pa rin consolidated at ituturing na na kolorum sa February one. Halos kalahati yan ng mga jeepney sa rehiyon. Sa buong bansa naman, seventy-five percent ng lampas one hundred fifty thousand units ng jeep ang consolidated. Ayon sa Piston, hindi dapat manghuli ang L T F R B sa February one dahil walang kapangyarihan ng L T F R B na magsuspinde ng prangkisa. Provisional authority lamang daw ang galing sa L T F R B dahil galing lamang daw sa Kongreso ang kanilang prangkisa na mas matagal daw ang bisa.
Pag inano nga natin, five years yun eh. Dapat payagan. Uh, dapat uh, hindi siya, hindi siya dapat hulihin.
Humihingi pa kami ng panig ng L T F R B pero sabi nila kahapon, hindi magkakaroon ng krisis sa transportasyon. Karamihan daw sa mga pangunahing lansangan ay may mga consolidated ng grupo. At pagkatapos ng Enero, ibibigay sa mga consolidated na grupo ang mga rutang wala nag-consolidate.
Wherein these routes na merong less than sixty percent or zero to be given to, uh, another entity, either a cooperative or corporation, for them to assume that route para po makatulong sa mga mananakay.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Madadagdagan ang babayarang kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Mula four percent, itinaas sa five percent ang monthly premium. Para sa mga empleyado at self-employed, limang daang piso na ang monthly contribution ng mga kumikita ng sampung libong piso kada buwan. limang libong piso naman sa mga kumikita ng isang daang libong piso. Sagot ng employer, ang kalahati niyan. Labing pitong bilyong piso po ang malilikom na dagdag pondo sa PhilHealth mula sa pagtaas ng monthly contribution. Ayon sa PhilHealth, ipapatupad na ang pagtaas ng premium rate dahil wala naman direktiba mula sa Pangulo na ito ay suspindihin. Noong nakaraang taon, ipinag-utos si Pangulong Bongbong Marcos ang pagsuspindi dito dahil sa mga hamong dulot ng COVID pandemic. Naitala sa La Trinidad, Benguet kanina ang pinakamababang temperatura ngayong amihan season. Sa Atok naman, nabalot ng andap o frost ang ilang pananim. Saksi si Joan Ponsoy ng G M A Regional T V, one North Central Luzon.
Ang dating luntiang taniman na highland vegetables, nagkulay puti at nabalot ng andap sa lamig ngayon sa Barangay Paway, Atok, Benguet. Kita yan sa kuha ng residente at local farmer na si P J Height. Sabi ng PAGASA,
Sa Atok, uh, laging nagkakaroon ng frost dyan, ano? Pag ganyan na, na bumababa yung temperature natin. Because of uh, ano, yung difference natin, twelve point nine dito, uh, sa kanila nasa ten or nine point something. May mga areas doon na nagpo-frost doon lalo sa mga waterways.
sa La Trinidad, Benguet, umabot pa sa mas malamig na twelve point one degrees Celsius ang temperatura. Ang malamig na panahon, damang-dama rin ng mga taga City of Pines. Kaninang alas sais ng umaga nga, bumagsak sa twelve point nine degrees Celsius ang naitalang pinakamababang temperatura na naitala ngayong taon sa lungsod na epekto ng hanging amihan ayon sa PAGASA. Ayon sa ilang turista, ngayon lang sila nakaranas ng ganito kalamig na panahon kahit ilang beses nang nagpabalik-balik sa Baguio.
Original plan kasi namin is only three days and two nights.
Yes, extended.
Yung ating pinaka-lowest na temperature ay uh, either na January or February. Yung forecast natin for the month of uh, February, eh, nine point something yun eh, yung na-forecast ng PAGASA. So, pwedeng bumaba pa yan yung ating uh, twelve point nine.
Asahan umano ang mas mababa pang temperatura hanggang sa Pebrero. February sixteen ng nakaraang taon, naitala ang pinakamababang temperatura sa Baguio City na ten degrees Celsius. Para sa G M A Integrated News, Joan Punsoy ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
Para po sa mga naghahanap ng mga gulay na literal na fresh from the farm, bentang-benta ang mga urban farm. Meron pong ganyan sa B G C sa Taguig kung saan pwede kang magrenta ng lupa na pwedeng taniman ng gulay. Saksi, si Jamie Santos.
Sa gitna ng nagtataasang gusali ng B G C Taguig, umusbong ang urban farm na tinatawag na B G C Community Garden. Samot-saring gulay ang makikita rito. Iba't ibang klase ng lettuce, okra at kamatis. Meron ding herbs and spices. Sinimulan ni Louie Gutierrez ang urban farm para masagip ang mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemya.
Initially, yung aking uh, intention was for my family and then para sa mga empleyado ko na nawalan ng trabaho nung pandemic. But then you look at it as a bigger purpose right now na nakakatulong pala sa community and, and, and in the city, no?
Bukas sa publiko ang urban farm, libre at walang entrance fee. Kung interesadong magtanim, pwede kang matuto rito. Nagsasagawa kasi sila ng mga training and workshop tungkol sa urban farming upang makahikayat ng mga kabataan sa pagtatanim.
We'd like to inspire the young people to get into agriculture kasi nga, the median age of a farmer right now, the Filipino farmer, is fifty-five years old. So imagine in ten years kung wala tayong gagawin, baka wala na tayong kakainin, puro imported na lang.
Sa mga mas gusto na mas detalyado, may mga workshops din po kaming binibigay dito sa farm. Yun naman po is merong small donation po na napupunta sa organization para may pambili kami ng mga seeds, tsaka pang support din po sa farmers na nagme-maintain.
Sa pagtatanim, hindi raw kailangan ng malaking lupain para makabuhay ng gulay. Kung wala kang lupa, pwede ka ditong mag-rent o adopt a pod. May sukat itong one square meter kung saan pwede mo itong taniman ng gulay. Alagaan ito hanggang pwede nang i-harvest.
May area po kami doon, uh, select uh, number of pods that we rent out as part of our uh, income generating activities to support the farm. And ang ginagawa po namin is guided planting po siya.
Huwag raw mag-alala kung sa tingin mo wala kang green thumb. Kailangan mo lang ng kaalaman, interes, tiyaga at pasensya. Pwede ka rin bumili dito ng freshly harvested veggies.
So ito, pwede siyang kainin, ihalo sa mga salad.
Mm.
Bukas ng six A M to six P M ang Urban Farm. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Sa pag-upo ng bagong talagang Finance Secretary na si Ralph Recto, isa sa unang pagtuunan niya ng pansin ang pangongolekta ng buwis. Utos sa kanya ng Pangulo, habulin ang mga hindi nagbabayad. Saksi si Ivan Mayrina.
Opisyal nang ipinakilala ni Pangulong Bongbong Marcos si dating senador at ngayon Deputy Speaker Ralph Recto bilang bagong kalihim ng Department of Finance. Si Recto pinalitan si dating Finance Secretary Benjamin Diokno. Nakasabay ng Pangulo sa Kamara at Senado si Recto at mataas daw ang paghanga niya sa kakayahan nito sa usapin ng pananalapi. Isa sa malaking hamong haharapin ni Recto bilang Finance Secretary ang pangongolekta ng buwis at ang lumulobong utang ng bansa.
Inatasan din ng Pangulo si Recto na pangunahan ang laban kontra smuggling at habulin ang mga hindi nagbabayad ng buwis.
He will promote not just ease in paying taxes, but also in efficiently and effectively spending those uh, collections.
Pero agad na pagsiguro ni Recto, wala raw muna siyang inisip na bagong buwis sa ngayon at aantayin munang maipasa mga nakabinbin sa Kongreso.
Uh, number one is to collect for next year, I think four point three trillion in taxes. Uh, so it's all about fiscal sustainability. And like I said, you have a <laughs> national development plan to fund. Uh, incidentally, we will be borrowing two point seven trillion next year.
Agad namang nilinaw ng Pangulo na malaki ang naging kontribusyon ni dating Secretary Benjamin Diokno hindi lang sa D O F, kundi sa pagsasaayos sa ekonomiya ng bansa sa unang isa't kalahating taon ng kanyang administrasyon. Inalok raw siya ng posisyon sa bagong buong Maharlika Investment Corporation, pero mas pinili nitong bumalik sa Bangko Sentral bilang miyembro ng Monetary Board.
We had to get the economy, we had to get our policies onto the right track. And he has done a splendid job. We shall continue to rely on your expertise and exuberance as a member now of the Monetary Board.
Itinalaga naman ng Pangulo si Frederick Go bilang Special Assistant to the President for Investments and Economic Affairs, isang opisinang binuo nito lang Disyembre. Si Secretary Go may tatlong dekadang karanasan sa pribadong sektor, kabilang real estate sector. Pangangasiwaan niya bilang tinaguriang economic czar ang finance, budget at maging trade and industry departments. Malaking hamon namang iniaatas sa kanya ng Pangulo ang palaguin ng pamumuhunan sa bansa na mararamdaman ng mga ordinaryong Pilipino.
I always said we have to make these real. And because many of these investments are going to be uh, fully in the private sector, they can be P P Ps, they can be joint ventures. Maharlika Investment Fund might also be involved. So his expertise lies exactly, the, exactly there to make these investments real, to make them profitable, and to make them, to make them be felt, uh, in the everyday lives of, uh, ordinary Filipinos.
Our goal to attract strategic investments into our country uh, calls for number one, improving the ease of doing business. Uh, second would be reducing friction costs. And third, finding solutions to navigate the bureaucratic challenges that we face.
Pagmamalaki ng Pangulo, napababa nitong huling mga buwan ang inflation, bumaba ang unemployment, at nasa magandang lagay sa pangkalahatan ang ekonomiya. Pero aminado rin siyang nariyan pa rin ang mga banta sa ekonomiya tulad na lang ng El Nino. Ang mga tensyon sa iba't ibang rehiyon sa mundo na maaaring makaapekto sa supply ng pagkain at magpataas sa presyo ng bilihin na siyang pinakanararamdaman ng nakararami sa mga Pilipino. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Umalma ang ilang senador sa isinusulong na joint voting para amyendahan ang saligang batas. Iniimbestigahan na rin ng D S W D ang alegasyong binabanggit ang ayuda para magpapirma. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Ang pagsusulong ng joint voting ng Senado at Kamara sa pag-amyenda ng Saligang Batas ang pakay ng mga nasa likod ng pinapapirmahang petisyon para sa People's Initiative. Kung magkasama kasing boboto ang mga senador at mga kongresista, mababalewala ang boto ng mga senador dahil higit na marami ang mga kongresista. Ang dati nang isinusulong ng Senado, magkahiwalay na boboto ang dalawang kamara.
Halatang halata na hindi po ito People's Initiative. Initiative po ito ng ibang uh, espesyalista sa konstitusyon. Ang gusto nilang mangyari, hindi na natin rerespetuhin yung pantay ang Senado sa House of Representatives. Imimix na ang mga twenty-four senador sa three hundred fifteen na congressmen and then one person, one vote. Mali po yun kasi bicameral yung ating legislature, kaya nga sa ordinaryong batas, tabla, lalo na sa saligang batas.
Paalala ni Pimentel sa publiko.
Huwag niyo pirmahan yan, lalo na kung yung ide-, yung ideya, yung, yung linalaman ng, ng uh, petisyon na yan, ay hindi naman yan ang nasa isip ninyo. Huwag na po natin pirmahan yan, kahit, kung may, kahit may inaabot man, kahit wala.
Ayon din kay Pimentel, solid ang Senado sa pagtutol sa joint voting at iimbestigahan daw ng Senado ang hakbang na ito. Sinikap naming makuna ng pahayag si Attorney Anthony Abad, ang pangalang nakasaad sa kumakalat na kopya ng petisyon, pero hindi siya sumasagot sa aming tawag. Nagpakilala naman si former Court of Appeals Associate Justice Vicente Veloso na kabahagi ng petisyong ito. Si Veloso ay dating chairman ng House Committee on Constitutional Reform nung kongresista siya. Ito raw ang nagpapatibay ng kanyang paniwala na ang People's Initiative ay lehitimo at democratic na paraan para magpanukala ng reforma. Naobserbahan daw niya na nagiging hadlang sa makabuluhang reforma sa saligang batas ang debate kaugnay sa joint voting at separate voting sa Constituent Assembly. May paliwanag naman ng grupong PIRMA o People's Initiative for Reform, Modernization and Action kung bakit joint voting ng Senado at Kamara ang isinusulong nila.
Yung voting jointly, yun po ba yung nakasulat sa pinapapirmahan nyo?
Oo, oo, na, because isa yan sa aming mga panukala na ang ating na dapat ang, ang ating Congress ay uh, maging unicameral. Meaning to say, imbes na, na dala-dalawa pa ang um, ang houses sa ng Kongreso, ang nangyayari, bumabagal ang kilos natin.
Issue din ang alingasngas na may alok daw na pera o ayuda kapalit ng pirma.
May nagsabing isang daang piso ang nakalaan sa kada pirma. Meron din nagsabi, gaya ni Senadora Imee Marcos, na nagagamit ang mga programa ng gobyerno kapalit nito. Iimbestigahan daw ng D S W D o Department of Social Welfare and Development ang aligasyong ito.
Ang D S W D hindi ho lumalahok doon sa ongoing na People's Initiative. Makikipag-ugnayan ako sa tanggapan ni Senator Imee para makuha ko yung detalye at sisiguraduhin ko na iimbestigahan namin.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Apat ang nagpositibo sa iligal na droga na magsagawa ng sorpresang drug test kamakailan sa mga tauhan ng National Capital Region Police Office o N C R P O.
Kinuha na ang kanilang mga baril.
Bunsod ng positibo sa droga at iba pang dahilan, aabot na sa tatlong daang pulis ang pinasibak sa serbisyo ng kasalukuyang N C R P O Director.
Pero sa gitna ng isinasagawang internal cleansing, nadiskubring nawala ang case folder ng isang pulis na sumasailalim sa administrative investigation. Tinitingnan ang anggulong may kuntsabahang naganap. Nagsasagawa na raw ng paghigpit ang N C R P O.
Tinangay ng alon ang bahay na yan sa Maine sa Amerika sa gitna ng malakas na ulan at matinding pagbaha. Nag-iwan naman ng sea foam ang high tide sa New Hampshire, pero ang mga sasakyan patuloy pa rin daw na dinadaanan yan. Pati ang isang ferry sa Washington State pinasok din ng baha.
Ayon sa National Weather Service ng Amerika, mahigit limampu milyong residente mula Eastern Ohio hanggang Northeast U S ang apektado ng masamang panahon. Nagresulta rin ito sa malawakang brownout at kanseladong flights.
Nakamamangha po ang pagka-high-tech ng mga imbensyong tampok sa electronics show sa Amerika.
Kasama po riyan ang foldable T V na ang presyo katumbas ng tumataginting na eleven million pesos.
Wow.
Ating saksihan.
Isinasabit sa pader na parang painting o picture frame pero wireless T V pala na pwedeng ilipat-lipat ng pwesto. Di na worry kung saan may saksakan kapag fully charged ang anim na baterya, one hundred eighty hours o more than seven days ang screen time. Ang T V namang ito mas madaling iligpit dahil naitutupi sa anim na panel. Ilan lang yan sa mga tampok sa Consumer Electronics Show sa Las Vegas sa Amerika. Taon-taon ginaganap at hindi nagkukulang sa mga nakamamanghang imbensyon, gaya ng robot baristang si Adam. Gamit ang artificial intelligence o A I, kaya nitong magtimpla ng kape at milk tea, kumuha ng order at makipag-usap sa customer.
A I-powered din ang robot bartender na si Moody. Ang timpla nitong cocktail nakabase naman sa mood ng customer na nalalaman ng robot gamit ang pag-scan sa kanyang mukha. Pampapawi naman ang stress at sakit sa katawan ng robot na kayang magmasahe ng likod ng tao. Habang ang holograph box posibleng maging future raw ng pag-video call. Sa three D technology nito, parang kaharap mo na rin ang kausap mong nasa malayo. Meron ding high-tech sport kung saan remote control drone sa mga bolang target ilagay sa goal. Pero mapapagastos talaga sa mga tampok na teknolohiya. Ang ilan nabibili ng two hundred thousand dollars katumbas ng mahigit eleven million pesos. Gayunpaman, libre lang mangarap na balang araw abot kaya ang high-tech para sa sari-saring pangangailangan ng tao. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Sumabay sa pagpasok ng pandemic sa bansa ang Ipon Challenge ng mag-asawa sa Zamboanga City.
Magkano kaya ang inabot ng ilang taon nilang paghuhulog?
Malutong ang tunog ng mga perang papel at kumakalansing ang mga barya nang buksan na ng mag-asawa ang malaking plastic na bote ng tubig na nagsilbing kanilang alkansya. Bunga ito ng kanilang pagsisikap magtrabaho sa hardware store at sa sarili nilang tindahan.
Ang kabuuang ipon umabot ng mahigit one hundred forty thousand pesos.
Wow!
Aba, eh, malaking tulong daw ito sa kanilang pamilya kasama ang tatlo nilang anak. Payo ng mag-asawa, start small kung gustong mag-ipon.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.